Ganoon man, kahit hindi tayo magsalita, ang mga kilos natin ay maaaring mahayag.
Ang komunikasyon, video mo nga tayo.
Janren, yung ganito mo naman.
Picture na lang.
Ang komunikasyon ay hindi maiiwasan.
Pahiram ah!
Hindi mo tayo wawala.
Ang komunikasyon ay hindi maiiwasan. Okay na po ba yan?
Oh, yan. Yan yung libro. Ayun si Glenn. Naputol ang paa.
Madali, Glenn, isa pa.
Masalimuot ito dahil sa paraan ng pagtingin ng mga taong nakasangkot, dahil sa pagkakaiba-iba ng pagtingin ng tao sa sarili, sa kapwa at sa mga bagay. Nagiging komplikado at kung minsan ay di mabisa ang komunikasyon.
Ay, ang komunikasyon ay komplikado.
May limit ba to?
Minsan minsan magaganap ang komunikasyon.
Ay, huwag niyo sinasabi. Ay, ikaw nga yun, para malayo. Ayoko na nakikita yung mukha ko eh. Sabihin,
Minsan maganap ang komunikasyon.
ang komunikasyon ay dinamiko.
May magbibigay ng mensahe, ang mensaheng binibigay ay nagkakamali.
Ang komunikasyon ay mensahe, hindi
Oh, anong sinasabi mo dyan?
May nagbibigay ng mensahe, ang mensaheng binigay ay tagatanggap ng mensahe.
Oh, ikaw.
Kasama rin dito ang elemento ng medium.
Oh, anong masabi mo?
mensahe ay proseso.
Oh, ikaw naman. Oh, <laughs> hindi.
Madali.